Magandang araw sa iyo. Naisip mo na ba, paano kung yung lupa na akala mo sa'yo na talaga, inalagaan mo ng matagal, tapos bigla na lang may lilitaw na ibang desisyon ng korte o kaya ibang titulo? Parang, teka, paano nangyari yon? Gaano nga ba katibay yung hawak mong titulo laban sa mga ganitong medyo magulong sitwasyon? Ngayon, bubusiin natin ang isang kaso na umabot mismo sa Korte Suprema. Ito yung Ulysses P. Neri and Esther B. Neri versus Annamae N. Bahinting, GR number 256392, na lumabas ang desisyon noong May 5, 2023. Ang pag-uusapan natin, based mismo sa sinabi ng Korte Suprema, para maintindihan natin kung bakit ba sinasabing matatag ang titulo under the Torrens system. Sige, simulan natin. Unahin natin yung panig ni G. Neri. Ang kwento niya, nadiskubre daw niya itong lot number 7493 noon pang 1950s. Inokupa niya raw, tapos kasi parang lubog daw sa tubig, tinambakan niya ng lupa, nagtanim pa raw siya. Tapos, nung mga 1970s, sinubukan niyang magbayad ng amilyar pero hindi raw tinanggap.
Bakit daw hindi tinanggap?
Kasi wala pa raw siyang decree. Yun yung parang opisyal na utos ng korte na nagpapatunay na sa kanya nga yung lupa.
Ah, okay. So kailangan muna ng decree bago magbayad ng buwis.
Parang ganon ang nangyari sa kanya noon. Anyway, fast forward to 1998, nagkaroon ng desisyon yung Cadastral Court, pabor sa kanya. Sabi, sa kanya nga raw yung lupa.
Oh, so akala niya okay na.
Akala niya. Kaso, nadiscover niya may amended decision pala noong 2003. At dito, iba na. Pabor naman kay Annamae Bahinting.
Teka, sino si Annamae uli?
Pamangkin daw ng asawa niya.
Ah, okay. Tapos?
Kahit pa nga raw may isa pang order ang korte noong 2006 na nagsasabi na yung 1998 decision para kay Neri ang dapat masunod, wala pa ring titulo na na-issue sa pangalan niya.
Ang gulo ah. May desisyon pero walang titulo.
Exactly. Hanggang sa nalaman na lang niya itong si Annamae may hawak na palang Original Certificate of Title, OCT, number 03443.
Yun yung pinakaunang titulo para sa lupa, 'di ba? Under the Torrens system.
Oo, at na-issue pa ito noong 2013. Kaya ayon, nagsampa na si Neri ng kaso. Gusto niyang ipawalang bisa yung decree at yung titulo ni Annamae.
Okay, dito naman tayo sa kabilang panig, kay Annamae. Iba rin kasi ang version niya at may mga papeles siyang pinanghahawakan. Sabi niya, yung lupa, hindi naman daw basta na-diskubre lang ni Neri.
Original daw itong pag-aari ni Domingo Mutia.
Mutia! Ibang apelido na naman.
Oo. Tapos etong si Domingo Mutia, binenta daw yung lupa sa mga magulang mismo ni Anna May noong pang 1973.
Ah, so may history na pala ng pagmamay-ari bago pa si Neri ayon kay Anna May.
Parang ganon. Tapos yung anak ni Domingo, si Ulysses Mutia, siya daw yung unang na-adjudicate ng lupa noong 1994.
Pero,
Nag-waive daw itong si Ulysses Mutia. Binitiwan niya yung karapatan niya pabor kay Anna May. Nangyari daw ito noong 2001 matapos yung bayaran ni Anna May.
Ah, at ito yung sinasabi niyang basehan nung amended decision nung 2003.
Tama. Yun daw ang naging basehan kaya nagkaroon ng amended decision na siyang pinagbasehan naman ng decree number NN33377 at ultimately yung OCT ni Anna May. Tapos, pinuna rin ni Anna May yung mga sinasabing inconsistencies daw sa kwento ni Neri.
Tulad ng?
Yung edad niya noong 1950s, sabi ni Anna May, 4 years old pa lang daw si Neri noon. Paano raw niya na-discover at inokupa yung lupa?
Oo nga naman. Medyo bata pa.
Tapos yung petsa raw ng pagtira ni Neri sa Molave, based daw sa voter certificate ni Neri, 1992 lang daw siya naging residente doon, hindi 1950s.
Malaking pagkakaiba yon.
At isa pa, yung bahay daw na pinatayo ni Neri, nasa ibang lote raw, lot 7494, hindi doon sa lot 7493 na inaangkin niya. Samantalang yung lot 7493 daw, bakante lang. Parang, bakit doon ka nagpatayo sa hindi mo inaangkin, tapos yung inaangkin mo, bakante? Medyo kinwestiyon niya yun.
Grabe. Dalawang magkaibang kwento talaga. So ano naging hatol ng mga naunang korte? Yung RTC, ano sabi nila?
Yung Regional Trial Court pumanig kay Neri. Pinawalang bisa ng RTC yung decree at OCT ni Anna May.
Ah, so nanalo si Neri sa RTC. Ano daw dahilan?
May nakita raw kasing mga irregularities dun sa mga naging desisyon ng Cadastral Court, lalo na yung siguro yung pagkakaroon ng amended decision.
Okay. Pero umapela si Anna May, sigurado, sa Court of Appeals.
Oo, umakyat sa CA. At dito, binaliktad ng CA ang desisyon ng RTC. Pinagtibay ng CA yung decree at OCT ni Anna May.
Binaliktad. Bakit naman?
Dito na pumasok yung sinasabi nating indefeasibility ng Torrens title. Ito yung pinaka-highlight ng CA.
Sabi ng CA, yung decree ni Anna Mae na issue noong May 2, 2013. Under the law, may isang taon lang para questionin ang validity ng isang decree of registration.
Ah, yung one-year period from the issuance of the decree.
Exactly. Eh yung kaso ni Neri para ipawalang bisa yung titulo naisampa niya lampas na doon sa isang taon na palugit.
So, technically, barred na siya by prescription, parang ganun.
Oo, parang ganun. Sabi ng CA dahil lumipas na yung isang taon, yung titulo ni Anna Mae considered indefeasible na, hindi na matitinag. Dagdag pa ng CA, wala raw ebidensya na umapela si Neri doon sa amended decision noong 2003 na pabor kay Anna Mae. At ito yung crucial, wala talagang Torrens title na na-issue kay Neri. Kahit may paborableng desisyon siya dati.
Kaya pala umabot sa Korte Suprema. Ang tanong, tama ba ang CA? Mas matimbang ba talaga ang titulo ni Anna Mae kahit may mga naunang desisyon para kay Neri at mga alegasyon ng irregularidad?
At ang sagot ng Korte Suprema, tama ang CA. Walang merito, sabi nila, ang petisyon ni Neri.
Talaga? Ano yung mga pangunahing puntos ng Korte Suprema?
Marami, pero ito yung mga pinakaimportante. Una, yung indefeasibility ng titulo. Inulit lang ng SC yung sinabi ng CA. Lumipas na yung isang taon, so matibay na ang OCT ni Anna Mae. That's the nature of the Torrens system.
Para magkaroon ng finality at stability sa land ownership.
Tama. Pangalawa, yung presumption of regularity. Sabi ng korte, yung titulo ni Anna Mae may proteksyon ng batas. Ipinapalagay na na naging maayos ang pag-issue niyan. Ang bigat ng pagpapatunay na may mali o anomalya ay nasa balikat ni Neri.
At hindi niya napruwebahan ng sapat based sa Korte Suprema.
Mukhang ganon. Kasi pangatlo, tiningnan din ng korte yung kahinaan ng ebidensya ni Neri. Pinaniwalaan nila yung mga inconsistencies na binanggit ni Anna Mae, yung tungkol sa edad, sa voter cert, yung bahay sa ibang lote. Hindi raw ito nasagot ng maayos ni Neri.
So, mas nakumbinsi sila sa version ni Anna Mae.
Oo, kasi pang-apat, nakita nila na masuportado ng dokumento yung claim ni Anna Mae, lalo na yung waiver galing kay Ulysses Motia. May paper trail, kumbaga. At panglima, inulit lang din, walang titulo si Neri. Kahit may paborableng desisyon dati, hindi yun umabot sa Torrens title. At sa Torrens system, yung titulo ang pinakamatibay na ebidensya.
Paano yung issue na sa Pagadian daw na issue ang titulo para sa lupa sa Molave? Hindi ba issue yun?
Nabanggit din yan, pero sabi ng korte natalakay na daw yan sa ibang kaso. At ang ruling daw doon, clerical error lang yun na pwedeng ituwid. Hindi basehan para ipawalang bisa ang buong titulo.
Ah, okay. Procedural lang pala yun.
Oo. At lastly, binigyang diin talaga ng Korte Suprema ang katatagan ng Torrens system. Mahalaga daw na pangalagaan yung tiwala ng publiko sa sistema ng pagpapatitulo. Kung basta-basta na lang mapapawalang bisa ang titulo dahil lang may ibang desisyon dati na hindi naman naging titulo, eh mawawalan ng saysay yung sistema.
Malinaw, may mga mahahalagang legal na prinsipyo talaga tayong makukuha dito.
Oo, tatlo ang klaro. Una, yung indefeasibility of Torrens title. Paulit-ulit na ito pero importante. Pagkalipas ng isang taon mula sa decree, matibay na ang titulo. Hindi na basta-basta maku-question. Ito yung nagbibigay ng security sa may-ari.
Para matigil na yung mga awayan sa lupa.
Tama. Pangalawa, presumption of regularity. Ipagpalagay mong tama ang ginawa ng gobyerno sa pag-issue ng titulo, maliban na lang kung may solidong ebidensya na may kalokohan o pagkakamali. Burden of proof nasa kumo-question.
At pangatlo, nabanggit yata ng CA yung reconveyance?
Oo, nabanggit yon ng CA, bagamat hindi yun ang mismong action na final ni Neri dito, yung action for reconveyance. Sinasabi nito na kahit indefeasible na ang titulo, kung mapapatunayan mo na ikaw talaga ang dapat may-ari at nakuha lang yung titulo through fraud, pwede kang magsampa ng kaso para pilitin yung nakapangalan sa titulo na ilipat ito sa'yo.
Pero kailangan na matibay na ebidensya ng fraud doon, di ba? At may prescriptive period din yata yun eh.
Correct. Usually 10 years from the time the cause of action accrues or 4 years if based on fraud from the discovery. Pero iba itong action na ito sa ginawa ni Neri na cancellation of title and decree.
So, sa huli, kitang-kita natin dito kung gaano kalakas ang isang rehistradong titulo sa ilalim ng Torrens system. Nanaig yung karapatan ni Anna May na may hawak ng OCT, lalo na't nakitaan ng butas at kakulangan yung mga argumento at ebidensya ni Neri.
Oo, yung prinsipyo ng indefeasibility talaga ang naging sandigan dito.
Isang tanong na lang siguro para sa ating mga tagapakinig. Sa gitna ng mga ganitong kaso na minsan may salungatan talaga sa mga desisyon sa baba, gaano ka nga ba kakampante sa hawak mong titulo?
At ano nga ya ang pwedeng gawin kung ikaw naman yung nasa sitwasyon na pakiramdam mo eh may mali sa proseso, na naagawan ka ng karapatan? Mahirap na laban yun, pero ano ang mga options?
Mahalagang inyong mga pananaw. Ano ang masasabi ninyo sa kasong ito? Paki-comment naman sa baba. At kung nagustuhan ninyo ang talakayan, pa-favorite na rin. At syempre, para laging updated sa mga ganitong malaliman at importanteng pagsusuri ng mga usaping legal, direkto mula sa mga sources, mag-subscribe na kayo dito sa The Deep Dive. Hanggang sa susunod na paghimay.